Hi mga ka-inliving! Kumusta mong tanan? So, naa koy order sa online mga ka-inliving, nga mga alakansya, nga mga challenge. Daghan ko nakita ani nga video mao nang nipalit ko para sa akong mga pag-umangkon. Nipalit ko og mga unom dagan ni sila kabuok or pito. Murag unom kabuok ni sila mga ka-inliving. So, atong abrihan. Let's unboxing. Video he ko me. Aray. Ikaw na lang anday kasakit kayo akong kuan me nasuotan ko. Pito sa. Kuan siya mga ka-inliving. Giayo jud nila og kuan oh, balot ilang shop. Tsada kaayo sa? Tsada sila. Pwede sila i-feedback na to og ninety-nine percent. Mahal ba ila? fifty-nine. Grabe oh. Kapila nila gibalot oh. Tsada ka. Gampingan jud si basog walay nakuha na ni mga ka-inliving. Tsada kaayo. Ganahan ko. Thank you sa seller ani nga mao nga shop. So nakabalot ko siya maayo. Kupong gunting mga kay bubble jud siya oh.
Grabe.
Basta mao ni. Tapos nakabalot pa siya mga ka-inliving oh. Oh.
Taga ng plastic.
Nakabalot pa jud siya. Gituyukan. Tapos mao na ni siya. Taran! So mao ni siya ang twenty pesos challenge.
Wow, that is twenty.
Aga ganda ani mga ka-inliving. Imo siyang shidan. Kada sulod nimo twenty, shidan nimo ni. Ug mapuno nimo ni tanan na mga shade ni mga circle nang makompleto siya na siya ay thirty-two thousand.
Dagko di ay. Circle. Thousand.
So inana siya. So duha ka twenty og
So di ani ka mo hulog na siya bangag.
og napay lain mga ka-inliving para sa akong mga pag-umangkon. Ang ilaha mga ka-inliving is so mao ri ang ato ang twenty, usa ka twenty.
Isa ka twenty.
So tsada siya, walay nabuak. Walay nabuak mga ka-inliving, nindot kaayo. Sa akong mga pag-umangkon mga ka-inliving. Ten challenge sila.
Wow.
Sila ning sidan ini para di sila palit og sigig palit para maipon ilang kwarta. Na sila sixteen thousand kung mapuno ni og shade nila tanan mga ka-inliving. So ten pesos ni. Ah, mao ni ang twenty. Pareho ra sila dako, lain ra sila og ngalan ani. Yeah. So upat ni kabuok nga tag ten. Upat kabuok. So wala gyud siya damage. Grabe. Recommended kayo ang seller ani mga ka-inliving. So basog na ako i-link di ako ibutang sa comment section ang link ani. So mao na siya mga ka-inliving.
Pareha sila, duwa. Silang duwa pareha.
Okay.
So karon ako nang ihatag sa akong mga pag-umangkon. Nila kung unsaon nila pag-ipon kay para dili magastos ang ilang kwarta kay sayang kay mga ka-inliving sige rag palit og mga chichirya. So at least mapuno nila ni naa sila sixteen mil. Nya kay tag twenty mga ka-inliving ako ani tapos kare sa akong sister molo kani atong camera girl kuan. Tawgon
Magtipid na ta.
ato ning ihatag sa akong unang pag-umangkon mga ka-living ug atong explain niya unsa niya pag-ipon kay gastador kay ning <laughs> pag-umangkon na.
Ay, ay, yoga kayo ko.
Eh, eh. Angkon ato siyang regaluhan og ten pesos challenge. Mo ni siya.
Saan ni siya?
Sulod nimo og ten ani, mo shade ka dire. Sulod po ka ten, mo shade ka dire hantod mapuno nimo nag-shade tanan dire naa kay sixteen mil. sixteen thousand. Okay? Kasabot?
Yes.
ten pesos challenge ni ha, challenge.
Dili na lungkabon.
Musul di jud ni abrihan, sulod kag ten.
Nya mabrihan ro din eh.
Dili. Sulod kag ten, shed. ten, shed. Sabot.
Ya kung tagadlaw na ko eh. <laughs> Kuan.
Magani masigag ko ah, shed, masigag shed.
Dip.
Basta say magkasulti.
Thank you very, very much. You know that I love chicken.
<laughs> Makaipon na ka, di na ka magastos ha.
Hi.
Sa mao ni ako ikaduhang pag-umangkon mga is living anak ni sa ako ang magulang kinamagulangan na mo katong ganiya anak sa ikaduha. Sa mao ni akong regalo nimo ten pesos challenge. Kabalo naman kausaon ni isa? Sodlan.
Shade.
Shida ni mo ning kuan. Sulod na po kag ten, shida na pod ni nimo ha.
Sudli day na day pangayog ten papa.
Sige. Unsay makasulti mami dito oh. Ito mga vloggers sa viewers. Yes, mag-ipon na ha. Ipon na. Ah, mga ka-living mao ni ang akong katapusan. <laughs> Umangkon.
Lataw Jim, hi.
Gastador kay mga ka-living mga kinahanglan deserve ani nga naaya siya.
Hi. Hi ba?
Hi dito sa sa camera. Karon ako i-explain nimo unsaon. Mosulod kag ten, mo shade ka ani kinahanglan puno ni shade og mosulod kag ten puno ni mo shade ka usa. Usa na pod, usa na pod ka shade. Mapuno ni nimo tanan naa kay sixteen thousand. Kinahanglan puno nimo na ha. Na dili na magastos kasabot.
Pangayo dayog ten ni mama.
Sige, sige, sige. Ah, mag-shade na.
Hala, ibalhin niya. Oo, te, ipa...
Hindi ako niyatag ni Shali. Si Shali, buotan kayo ni. Usog kayo ni motabang diri sa balay.
Hi, Shali.
Manlaba, maglimpyo, og mamasa og baboy.
Hi, Shali.
Hi. Ato siyang regaluhan para makaipon po siya kay Limig. So, mao na imo ang regalo day.
Ano siya, mo shade ka ane. Tapos sulod kag ten. Kada ten, usa ka shade. Kada ten, usa ka ten, usa pod ka shade ha. Didoblihon ha.
Oh.
Kung usa ra ka buok imong gisulod nga ten pesos, usa ra pod ang shade. Kung duha, duha pod.
Mm.
Mapuno na siya tanan, naa ka sixteen thousand.
Yay!
Ah, sa imo kasulti.
Thank you!
Ah, sige, mag-ipon na ha, di na mo si gastos.
Isulod na to, mami!
Wag, maara to. Maara to mga kailibing. Daghang kayong salamat sa suporta. O i-update mo sunod video kung makaipon ba gyud ni silang upat. <laughs> Thank you. Bye-bye.